Hello, hello mga katigang. <laughs> Ito yung nakalakip doon sa ano sa nakalakip doon sa aking biniling bag, yung time resistance bag. Sabi ko, ang gaganda ng mga pambubulatsing. <laughs> Kaya sabi ko, i-post ko nga yung pambubulatsing niya, sabi ko. Kaya ang ganda. Hmm. Yung intro pa lang niya, ang ganda na eh. Hmm. Ayan, basahin natin. Hmm. Basahin natin sabay-sabay. <laughs> Yung pangbubulatching. Ayan. Hmm. Tapos, meron pa isa. Ito. Ayan. Isa pang, isa pang pambubulatsing. Pero ang ano, ang isa sa pinakamagaling bumo, bumola ay yung nasa nasa dulo. Nasa nasa last ito. Kasi inano eh, uh, kinumpare sa ano eh, sa mga kaibigan, sa alak, at saka sa'yo. <laughs> Ito yung nakalakip doon sa ano, sa sa binili kong bag. Kaya sabi ko, ang galing ng ang, ang galing ng bola. Hmm. Ang galing ng bola. Hmm. Kaya ngayon, ayun lang. Kasi gusto kong tayo lahat ay mabola. <laughs> Hindi lang ako. <laughs> Okidoki mga katigang. Bye-bye.